Ayan, magandang araw mga boss. Ayan, nagbabalik tayo dito sa Carmen Planas, Divisoria. Ayan. Tara at samahan nyo akong muli, no, na tignan itong mga paninda, no, dito sa Carmen Planas. Ayan. Dito yan sa Philtrust Bank. Ayan. Doon naman, doon tayo galing. Dito tayo naglakad. Ah, uh, doon yung uh, one six eight Mall. Ayan, Dragon eight. At doon yung Ilaya banda. Yung matatagpuan. So, tara mga boss, samahan nyo ako. Let's go! Mga boss, mga, mga tools, ayan dito. Yung makikita. Ayan. Okay, may mga brand new, may mga ano rin, mga surplus, ayan. Ayan. Mga available dito mga boss. Tara, pasok tayo. Itsura ng Carmen Planas dito sa bungad mga boss. Ayan. Ito yung mga gulayan sa bungad. Ayan, katabi ng video. Ayan dito, oh. Sa bungad yung mga relo. Ayan.
Ay, ay, shout out.
Ayan, shout out po.
Anong channel niyo, sir?
Ano po, Mang Kulas Vlog po.
Mang Kulas.
Opo.
Ah, Mang Kulas. Dito po tayo sa pwesto ni Elmo Balyoso Vlog.
Kayo po, ano po? Ah, kayo po si Elmo.
Ah, bigyan kita ng sticker.
Opo, nakikita ko po kayo. Nagko-comment po kayo sa ano, kala Kuya Bornox.
Oh, ayan ah.
Oo, nakikita ko kayo na.
Ah, ayan. Mga mga katandem natin.
Mga katandem niya yan.
Oo. Ayan, dito tayo kay ano, si Kuya Elmo Vlogs.
Ayan, shout out. Dito tayo sa Carmen Planas.
Ayan, lagi natin nakikita siya nag uh,
Yan. Ah, subscribe natin yung YouTube channel ni, anong channel to?
Mang Kulas Vlog po.
Oh, Mang Kulas Vlog.
Ayan, thank you, thank you po, thank you po.
Yan, dito na namit ko po si Idol dito sa may Carmen Planas. Dito tayo sa pwesto ni Boss Dodong Bohol.
Ayan. Ayan.
Yung mga katabi pong mga ano natin dito, mga nagtitinda ng relo.
Ayan, sa relo-relo tayo dito sa bungad mga boss.
Shout out po sa channel ni Idol Mang Tomas Vlog ba?
Mang Kulas po.
Ah, Mang Kulas pala.
Oh,
<laughs>
Ah, Mang Kulas.
Shout out sa YouTube channel ni ano, Mang Kulas Vlog.
Thank you. Opo, bago pa lang po. Siguro mga magto two weeks po. Opo.
Hmm, dito ma ano rito, makakuha tayo ng views dito.
Ah, thank you po.
<laughs> Okay.
Thank you. Ayan.
So next tayo mga kabarber, dito tayo.
Ito yung mga relo rin dito. Nasa magkano nagre-range po sa mga, nasa magkano nagre-range yung mga relo dito?
Ha?
Nasa magkano yung presyo?
Pwede, mayroon tayong three five.
Ah, three five na sila.
Depending ibang klase, maraming magaganda na yan.
Mm. Ayan.
Magaganda na yan, magaganda na.
Oo. Ayan mga Seiko mga boss.
Mga, mga ano, brand new na yan.
Mm.
Wala na sakit sa ulo.
Mga brand new dito mga boss kay Kuya.
Ito yun, no.
Ayan. May mga Invicta three five.
Invicta, three five. Ah, chronograph, ah.
Mm. Sa mga ganito boss, nasa magkano?
Ayan.
three five din.
Depende yan. Ito, katulad nito, dalawang libo. Pag nanonood ng vlog, tinatawaran na.
Ah, ito dalawa na. Ayun.
Bibigyan ko ng one five.
Ayun, one five mga boss. Kapag napanood nyo sa akin, kahit bago pa lang ako, one five na lang yan mga boss. Ayan.
Malabas na automatic na.
Ayan kay Kuya. Dito yan sa bungad, pagkapasok nyo yung mga nagrelo.
Dito lang, dito lang sa B D O, tapat.
Ayan, tapat ng Video Carmen Planas.
Metro Bank.
Ayan. Ah, dito Metrobank pala to.
Yeah. Metro Bank, B D O.
Ayan dito. Oh, bisita kayo sa mga mahilig magrelo. Ayan, kila Kuya.
Oh, shout out nga pala sa mga M D C I.
Dito. Ayan.
Salamat po sa Diyos.
Shout out daw.
Oh, shout out sa M D C I po. Mabuhay po kayo.
Ayan, mabuhay kayo mga boss. Thank you, thank you. Ah, malapit na tayo sa Zaragoza Street. Ayan. Araw nga pala ngayon, uh, May sixteen, sa, uh, Biyernes. Ayan. Oh, shoutout ulit kay Idol Elmo Baloso Vlog. Ayan. Bait ni boss, no? Bigyan niya tayo ng sticker. Ayan, shoutout sa'yo, boss. Maraming salamat at God bless. More power sa channel mo, boss. Thank you, thank you. Ayan, dito ang mga tools. Ayan, yung mga tools natin dito. Ayan, ito ang mga anik-anik, mga boss. Ito another power tools dito. Dito to ah, sa may bandang Zaragoza na. Parang ganun, Zaragoza. Mga bike parts. Boss, nasa magkano yung mga ganito nyo ngayon? Mga two hundred. Ayan, two hundred. Alloy na to, boss, no? Ragusa brand. Sa mga hub nyo ngayon, boss, magkano pinakamura? Hmm. Ay, hindi, hindi pa kabisado ni boss yung presyo.
So punta kayo rito boss, ma mura lang yan yung mga hubs dito, matatawaran nyo pa yan. So yung mga pyesa dito, ayan, meron mga shifter, chain, uh, headset, hub, ayan, mga R D, F D, available dyan. May mga crankset din dyan. Ayan, cable wire, ayan, mga handlebar, fork, available din yung mga fork dito mga boss. Ayan, chain wheel, mga helmet, gulong, available din mga folding ano nila. Oh. Sunod din inquire natin yung mga price dito mga boss. Let's go, let's go. Ayan, dito sa Zaragoza Street, tingnan din natin yung mga uh, paninda mga boss. Ayan. Dito may mga bike. Tinitinda nyo rin itong mga bike na to, boss? Nasa magkano yung presyo?
one five yan.
Parehas? Tig one five. Ito mga boss, one five. Oh. Ito folding, folding pa pala to.
five one five, one five rin yan.
Oh. Folding to, no, yung isa. one five. Mura sa one five yan, oh. Folding ka na. Ayan. Pwede mo nang gamitin la agad or yung ano, pwede mo namang i-upgrade yung ibang ano eh, ibang pyesa. Ito may mga pyesa rin si bossing dito. Oh. Uh, yung iba pang B M X. Ayan. May gulong. Siguro ano yan, uh, twelve, two hundred na lang isa.
Gulong, two hundred isa.
Uy, mura-mura, two hundred mga boss. Uh, kung nagbubuo ka at kailangan mo ng pyesa, ayan, punta ka lang dito. Dito to sa Zaragoza Street. Ayan. Dito naman mga sari-saring, uh, dito may mga uh, hub. Ayan. Ito mga pang fix yata. Mga gulong, pang e-bike ba to? Gulong ata ng e-bike.
Bagong buhay na kayo, tol.
Ayan, mga mabibili dito mga boss. Dito yung mga pyesa ng, ng motor mga boss. Ayan. Ah, ano ba yung mga Mga tools, ayan. Mga bala na pang lagari, sibuyas, tunog-tunog, sibuyas, available.
Mga eh, mabigyan naman po ng pagkilala. Ay marami naman ho sa mga nabanggit nila, eh, first in history, kasama na yung mga pinakamalaking uh, bilang ng bumoto, which let me correct it, no? Opo. Ang unang announcement po kasi ni Chairman din is eighty-one point
Ayan. Dito boss, mga boss, may mga bike parts din dito. Sa kabilang side naman yan. Ayan, may mga frames din sila na tinitinda rito. Mga cellphone, mga boss, marami kayong mabibili dito. O, ito, twenty twenty na lang lahat ng klase, mga plasticware, oh. Ang ganito, lalaki, oh. twenty twenty lang mga boss.
Alam mo yung sakan, dandan
Ayan, dito marami kang mabibili dito, oh. twenty mo. Sana abot ang twenty mo? Ayan, dito, marami. Yung mga pot two. Ayan, halukay-halukay ka lang, oh. Diba? Para ka lang nagpiprito. Ayan, yung mga ano dyan, bread knife, available din. Yung mga laruan, baril. So, sa kabilang side mga boss, mga sila ating nagtitinda ng isda.
Ano umiyak? Ano umiyak?
Ito, oh. Anong tawag dito, Nay?
Ano piyan dagat?
Ah, yan. Dapat nasa magkano yung ano?
Ha?
Nasa magkano?
two hundred ang kilo.
Ah, two hundred. Ano mga alapihan dagat mga boss? two hundred per kilo. Ang sarap niya na.
Sa ano, pitik.
Hmm. Ayun.
Kanina buhay yan.
Hmm, buhay daw siya kanina.
Nilagyan ko yelo para
Para tumagal. Ayan mga boss.
Oh, magkano dito? one fifty na lang ho. Kanina, dalawang daan po yan.
O ayan, nag-markdown na mga boss. one fifty na lang.
Sa, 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 sasakay na siya mag-iisa boss eh. Baka doon siya aabangan sa pagbaba niya.
Ito mga Japan na wood carvings. Hmm, ganda. Sa mga mahilig mag-collect dyan, ang gaganda nito pang display mga boss. Hmm. Dito may mga tools. Ayan, mga tools dito. Ayan, mga pang deco, pang decoration mga boss. Ayan, mga Japan yan kadalasan.
Magkano to? two fifty.
Ano dito mga boss, oh, mga lumang bala. Ito pang PlayStation or yung mga family computers. Meron din tayo dito. Ito, Super Nintendo. Ayan. Ayan. Ayan, vintage. Magkano dito, boss? Sa ganito? Ha? one hundred? Ah, five hundred din. five hundred daw po, mga boss. Ayan, sa mga nagko-collect niya, no? May mga drone pa rito, mga boss. Oh. Sarap ng ano, oh. Hmm, pwedeng gawing calamares. Ang lalaki, mga boss. Patawid na tayo, mga boss, sa kabilang side naman. Ayan, doon. Ano, marami naglalatag. Dati hindi ko alam na meron palang naglalatag dyan. Akala ko kasi dati, dito lang sa bungad. Ayan. So, tara. Diretsuhin natin yan, mga bossing. Let's go! Ayan, dito may mga latag na tayo dito, mga bossing. Ayan. Mga toys, oh. Hmm. Ayan, dito may mga toys. Ayan. Jollibee, McDo, no, mga boss. Ayan, mga available dito. Ang stamp, oh. Ito parang antique na siya, oh.
Ito, ito, ito yung ano niya. Ito, ito, ito.
Ano bala?
Oo, oh, ayan. Gagano mo lang yan sa ilalim.
Ah, ang galing, no?
Rostos mo. Para maano mo rin. Ayan.
Ah, parang ano siya, no?
Pwede mo kasi siyang palitan.
Pang-sealed.
Oo. Pang ano to yung...
Hmm.
Pwede mo siyang palitan.
Ang ganda, no? Magkano yung ganito niyo, boss?
Ano po? Yan?
Ito yung, oo.
Hindi mo na lang ng isang daan.
Sandaan lang to?
Para mawala na sa paningin.
Mura, no? Ganda pang display nito, mga boss, oh. Isang daan na lang, oh.
Sandaan lang yan. Luma na yan.
Antique.
Notaryo pala tawag doon.
Oo, pang notaryo. Ang unang panahon, pang sa mga papel.
Notaryo. Oo, notaryo.
Siguro, min, ito yung pinapalitan. Siguro ito yung uh, pinapagawa na lang nila.
Oo, papalitan lang yan, boss. Nakalagay dyan, ano eh, uh, President of the
Ayan. Dito tayo sa Tirada, Carmen Planas Street Video. Ayan, pala mga, mga nangyari.
Parang konti lang pala yung naglalatag dito kapag araw ng Biyernes. Kasi nung Linggo, ang dami. Ayan, dito, ang daming, ayan, yung mga shoes, oh. Dito ang daming parokyano, oh. Mamaya, balik tayo doon mga boss. Ayun, yung mga toys ulit, oh. Kabila. <clears throat> Ayan, ganun din, no? May mga Jollibee, mga collectibles ng Jollibee, McDo. Sa mga nagko-collect dyan. Ayan. Nasa magkano yung mga ganyang toys nyo, boss? Yung mga ganito. Nasa mag... Hmm? Ah, wala yung may-ari. Sayang, wala yung may-ari. Hindi natin matanong yung price mga boss. Ang ganda, oh, sa mga nagko-collect, oh. Kaya kung collector ka, bisita ka na dito. No? Sigurado marami kang, ano, lalo na yung mga vintage, mga antique na items, mga pang-collection talaga. Dito marami kang makukuha mga boss. Ayun. Yung mga, ayan, yung mga laptop pa rito mga boss. Oh. Ayan, Jisulife. Yung mga coins-coins din. Ayan.
Dapat na hindi kayo. Ay, hindi sa'yo malaki.
Ah, dito may mga polo-polo dito mga boss. Magkano yung mga polo mo, tay? Sandaan? Dito sa, sa ganito? Ah, one fifty. Ito one hundred yan, one fifty mga boss. Tapos may mga pants pa. Hmm, polo, Napoleon, classic. one hundred, one fifty nag-range dito mga boss. Jollibee, oh. Dito mga polo-polo din pala. So magkano yung mga ganito mo, boss? Na ano, Indo on?
one twenty.
Ah, yung may kwelyo one twenty, yung mga ganito one hundred.
Round neck, one hundred.
Ayan, one hundred, one fifty.
With collar, ano, one twenty.
Ayan.
Ito, oh. Mga toys pa, oh. Ayan. Daming toys, ah. So, may mga Jollibee rin, oh. Mga collectibles na sila mga boss, oh. Ayan. Dami kayong pagpipilian dito. Nasa magkano nagre-range yung mga ganito nyo, bro? Nasa magkano po na yung mga ganito? Ay, ganoon lang. ten, ten, twenty, fifty mga bossing yung presyo yan dito. Mura na yun, ha. Kaysa bibili ka sa marketplace. Ayan. Dito marami ka pang pagpipilian.
Ano, kasi alam, alam ko, nandito tayo, di ba nakapili tayo, di ba?
Mga Japan tools, oh.
Hindi ko pwede kunin yun na
Mga Japan to, boss, no? Mga Japan.
sinabi sa akin.
Ayan.
Hindi na alam natin na
Kita mo talaga yung quality ng Japan, eh. Oh.
meron pa pala yung dadaan doon, nandito pa tayo, magbago, papayaran pa tayo.
Ang ganda, oh. Kakaiba yung design niya.
Ano kaya yun? Saka isa pa peso yung kanina, yung kumano charger niya.
Nasa magkano yung mga ganito niyo, boss?
Lalaki kanina.
Ayan, two hundred.
Maliit, one fifty.
two hundred, one fifty naman yung maliliit.
Nalimutan ko nga kanina, yung lalaki dito na.
Ayan.
Umuwi na ba? Umuwi na? Ano presyo niya?
Ito mga pang yung iba dyan, guntingero, yung iba naman pang halaman, mga boss. Ayan. Mga pala-pala.
Kahit kapten ko ba yan? Huwag ka mag-alala. Hindi ako bulay na ano. Makain na lang sabi ko.
Ayan.
Nalimutan ko yung lalaki na yun eh. Dito, dito kinuha. Wala, kita niya ako, di ba?
Mga vintage, oh. Ayan, meron din mga pampaswerte.
Ano pa kasi kasama mo dito?
Yung mga toys. Ayun din dito, mga boss. Ayun dito, mga boss, oh. Sony. Ay, wow, may saksak, oh. Ah, parang old tape pa yung gamit sa kanya. Ayan. Sony brand. Ayan. Mga sinaunang camera, oh. Yung kokolek ko, oh, ang gandang pang display, oh, mga boss, oh. Ayan, may ano pa, oh. Pang racing, ayan. Ito talaga, ang ganda, mga boss. Hmm. Magkano dito, boss? five hundred. Ito, five hundred lang, oh. Malay nyo, gumagana to. Hmm. Ganda, oh. Sony pa.
Hmm, ayan. Yung value raw nito ten thousand mga boss. Vintage na vintage yun, eh. Ano pa to eh, yung tape pa na malalaki to eh, oh.
Yan ang una, kauna-unahan.
Hmm. Oo.
Kaya nga vintage.
Ah, ito siguro yung ginagamit nila ng pang pelikula dati, no? Hmm. Ayan, ganda mga boss, oh.
Sa pelikula yan.
Pang display, pang collect, pang collection.
Vintage.
Sa mga nangongolekta ng camera, dito kay Kuya, five hundred lang. Ayan, may bawas pa raw pag nagpunta ka rito. Ayan. Depende sa paglalambing mo kay bossing yan. Oo. Dito na tayo mga boss sa bandang dulo, no? Ayan, may mga latag dito. Dito may mga tsinelas, charger, sapatos. Ayan. Ito, parang ano siya, rice cooker ata. Ayan. Mga chips. Uh, ano pangalan? The President, Tokyo. Ayan, Japan mga boss. Ganda oh. Yung mga naglalaro ng poker dyan na walang chips oh. Ganda nito, parang naka, parang ka nasa casino talaga. Ito may mga relo. So magkano yung mga ganito mo, Nay? twenty, ayan, twenty isa lang mga boss. Pag marami, mas, mas mababa. Ayun, fifteen, ten lang pagka, mababa, pagka marami kayong kukunin mga boss. So, ayun lang mga boss, ang update natin dito sa Latagan sa Carmen Planas. Nandito tayo ngayon sa bandang dulo, no? Ayan. Marami ding parokyano, yung mga pumupunta. May mga naglalatag din hanggang dito sa dulo. Ayan. So, yun lang mga boss, no? Maraming maraming salamat sa panonood ng video natin. At huwag niyong kalimutan na mag-subscribe, no? At huwag mo na rin i-skip yung ads. Ay, wala pa pala tayong ads mga boss. <laughs> Practice lang, ayan. So, yun lang mga boss. Hanggang sa muli. Maraming salamat. Ingat-ingat palagi. Bye-bye!